Paano ko tayo hindi sisipahin? Ay, minamadali niya, sir.
Kanina sinabi ng tao namin sinipa nyo. Ang sagot nyo po, paano kita hindi sisipain eh, pa, dali-dali mo inaangklahan.
Bilis po kayo eh.
Limang minuto lang binibigay po namin.
Oo nga po, nakita ko ko naman na...
Hi everyone! May mga kababayan tayo na bumibili ng sasakyan pero wala naman silang garahe. At kapag tinamaan sila ng clearing operation ay sila pa itong may ganang manipa at manakit. Sa video na ito ay panoorin natin ang mahabang pasensya ni Sir Gabriel Go at M M D A sa mga kababayan nating walang garahe pero sila pang may ganang manakit. Panoorin natin ang video na ito. May isang tindahan na sinakop na ang bangketa at naka-extend pa sa kalsada.
Umpisahan nyo na. Saan nyo po ilalagay? Hindi naman po kasya. O sige, tulungan nyo, ibuhat nyo kung saan man dadalhin.
Saan po pwede ilagay, ma'am?
Hindi naman po kasya. Ano po ba yan? Gumagana pa o ano? Sige.
Delikado naman ang bubong na ito dahil pwedeng makadisgrasya ito na naglalakad.
Skog! Skog! Bubong! Put, hatakay mo na, bo.
Wala namang lisensya, side mirror, helmet, at iba pa ang lalaki dahil sa kaibigan lang daw niya ang motor.
Umalis ka dyan.
Hindi po.
Anong hindi?
Nilipat ko lang po yung isa, yung kaibig, yung motor ng kaibigan ko.
Alisin mo. Al Oo, pero hindi.
Binalikan ko lang po ito. Paano ko po ito mababawi?
Ay, di sa impounding area.
Sumunod ka sa impounding, impounding mo yan.
Sa Tumana.
Lisensya ka ba?
Wala.
Oh, basta nag-ano kayo. Sa dami ng violation mo eh. Hindi naman bisikleta yan.
Dahil naghahanap pa ng paglilipatan ay pinagbigyan muna ni Sir Gabriel Go ang ating kababayang naghahanap buhay.
Lunes po kayo, walang nanira.
Klaruhin. Sino ba yung, sino ba nandito? O, teka, teka. Teka lang ha, kaklaruhin ko po.
Una-una talagang bawal kasi tulay ito, tas sa bangketa. Ngayon, pinakiusap po kayo na, ng barangay na hanggang Disyembre habang hinahanapan po kayo ng lugar. Okay? Pero pakiusap, wag po tayo aabuso, wag natin kukunin ang kalsada.
Opo.
Pero may isa akong pakiusap pa.
Opo.
Total, tinanggal mo na eh.
Oh, <laughs> babalik pa rin.
Hindi.
Mag-ayos naman, sir.
Bago ka magbalik, pwede bang iwasan natin nakaharang to? Bakit? Pedestrian po to. Para pagtatawid, pwede sila makatawid, di ba? So ito, tanggalin natin, ilipat natin. Okay, gano'n na lang ha. Opo.
Thank you po.
Oh. Pero hindi ko sinabing, hindi ko sinabing po pwede yan.
Opo.
Pinagbigyan lang po kayo dahil nga po hinahanapan kayo ng pwesto ng barangay.
Opo.
Okay? Oh, ito, usog ha. Oh, sige. Okay po.
Ginawa naman tindahan ng ating kababayan ng bangketa at mukhang sila pa itong maangas sa halip na makiusap.
Bilis, pasok, mamaya labas. Ate, may tanong po ako. May business permit po kayo? May business permit. O barangay po yan? Barangay. Wala kayong business permit pa. Ngayon, huwag niyong ilalabas. Diyan kayo magtinda sa loob. Paulit-ulit na lang kasi tayo eh. Sa'yo ba yan? O, pasok ngayon, tapos mamaya labas. Lagi tayong ganon. Sa susunod po, pag nandiyan pa yan, kukunin ko na. Sige.
Naging kulungan naman ng kalapati ang bangketa at sa kalsada na dumadaan ang mga tao.
Pakialis po yan. Kung hindi mga junk na gamit nandyan, kulungan ng pato. Ano ba talaga?
Tama, naaalala ko na ito, yung mga P V C na mga nakalagay dito sa bangketa. Nakaraang clearing operation.
Gusto niyo bang kunin yung laman? Tapos labas niyo ulit mamaya. Oo.
Noong nakaraang uh, clearing operation, yung mga
Ang galing. Ang galing. Tanggalin niyo yung laman, wasakin niyo yung kulungan.
obstruction dito sa bangketa, yung mga P V C.
Gayahin niyo yung sa Caloocan, junk shop din. Pero yung mga alaga niyang ganon, andun, sa taas.
Si tatay naman po ay ginawang parkingan ng kalsada habang nagpapagupit kaya natikitan siya.
Ha?
Diyan lang, diyan lang ako, nagpapagupit lang sana ako dyan.
Pero naka-illegal park po, bawal po kasi dito. This is, this, pero po ng ano, lisensya po muna, pabigay sa enforcer.
Sige, alis na lang ako, Brad.
Galiga!
Baka naman pwedeng.
Pasensya na po kayo. Service road po kasi to. Yung ano, yung service ng barangay, pag walang driver, itaw nyo.
At ito na po ang inyong hinihintay dahil may isang babae na sinipa ang taga Clearing Operation dahil tinutow ang kanyang sasakyan.
Sir, nandito na po ako. Eh, ayaw nga niya po itapat mo sa akin eh. Oo, oh, nakita po ako. Sir, di ba tumakbo ako? Sir, hindi. Paano ko tayo hindi sisipahin? Sir, minamadali niya, sir.
Nako. Ma'am, kahit na minamadali, may protocol po tayo sinusunod. Hindi nyo sisipahin yung tao na.
Sir, alam ko naman po yung kasalanan. Ay, sir, hindi ko siya sinipa. Ginanon ko siya, kuya, umalis ka dyan. Hindi ko siya sinipa, kuya. O may video kitang-kita naman yun.
Kanina kasasabi nyo, paano kita hindi sisipahin, hindi nagmamadali ka.
Hindi, ginanon ko siya, kuya. Eh, siyempre nasa ilalim.
Ma'am, mawalang galang na po ah.
Paano ko po siya? Ano po ba dapat ang tama?
Hindi nyo po talaga tatapikin ng tao.
Hindi nga po. Ay, tata, paano ko po siya tatanggalin doon?
Hindi nyo rin sisipain. Wala po.
So, I untouched. Oh, sorry for that.
Opo.
Pero po, I'm willing to have magpa-ticket.
Ma'am, ito po ah, para you're, para you're aware ah, kanina sinabi ng tao namin sinipa nyo.
O, sige po. Opo.
Ang sagot nyo po, paano kita hindi sisipain, eh, pa, eh, dali-dali mo inaangklahan. Ma'am, recorded po kayo ah. I have a recorder.
Okay po, sige po, sige po, sige po. Alam ko po.
Opo.
Kaya nga po nagsasorry ako.
Sama na lang po kayo, sama na lang po kayo sa impounding.
Sige po. Pero sir, pero po bawal, kasi po wala pa naman, nandito na po ako kuya eh. Alam ko yun. Alam ko yun kuya.
Dala nyo yung lisensya nyo.
Opo, nandito po.
Makipag-usap kayo sa enforcer.
Kanina, ay, oh.
Sinipa niyo pa yung tao po.
Kuya, hindi ko siya sinipa. Sabi ko, kuya, umalis ka dyan.
Okay, ganito na lang ma'am. Ganito na lang po.
Inapakan ko lang siya, kuya.
Sa, ganito na lang, ganito na lang po.
Pero hindi ko siya sinipa. Kuya, ayan, halika. Ikaw nandito ka rin.
Hindi ma'am, ako po kausap nyo, ako po.
Hindi po. Sir, nakita po niya, hindi pa po nakaganon.
Ito tanong ko muna, ito ang tanong ko sa inyo.
Opo.
Last time, kinausap ko kayo, in-explain ko sa inyo. So, illegally parked kayo nun.
Yes po. Opo. I'm aware with that.
Bakit, bakit nyo inulit-ulit?
Yun nga, sir, kasi po may lagnat po ngayon yung anak ko. Kahit tignan niyo po kaya nag-park lang po ako sandali dito.
Oo. Dito, kaklaruhin ko ah.
Sige po. Yes, sir.
Na-operate na kayo dati, nahuli din kayo dati, inulit nyo ulit.
Opo. Opo. Yun nga, sir. Humingi po ako ng pasensya.
Pasensya na po, ha? Hindi po na natin mapagbibigyan lalo po kasi it's the second time.
Pasensya din. Sorry, sir. Sorry for that, sir.
Ang pinaka-consideration na lang, if you want, pwede, mong, pwede kang sumama para makuha mo agad at hindi siya maipit sa loob.
Sir, wala akong pambayad ng seven thousand kasi last time nagbayad na ako ng seven thousand. Alam ko naman ng ticket may bayad pero seven thousand for that wala po ako ibabayad.
Opo.
Kaya hinaharang ko po.
Ang question nga, ang question ko nga eh, ito nga po ang tanong eh, alam nyo nang bawal, why do you still do it?
May, may sakit pa po yung anak ko po.
Kaya nga po, humihingi na nga po ng pasensya, sir eh.
Tapos, ma'am, hindi na kayo napagbigyan ng una, alangan naman pagbigyan ko kayo sa pangalawa. Diba?
Pasensya na po, opo.
Hindi ko po kayo mapagbibigyan.
Sir, willing naman po ako magpatiket, pero po yung para pagbayad ng seven thousand, wala po ako ibabayad, sir.
Wala po tayong magagawa.
Pasensya na po kayo. Kasi ang bottom line dito, alam nyo nang mali, ginawa nyo pa rin.
Pero alam naman po na pwede po akong tikitan, bakit po kailangan pa po saksahin?
Ma'am, may oras po.
Opo, kita naman po. Sige nga po.
Kita nga po, lumagpas po, five minutes po.
Hindi po siya, sir. Sige, sir. Nandito na ako, sir.
Ah, ganito na lang.
Ayaw niya, sir, i-ano sa akin yung video.
Ma'am, ang hindi po yung oras ng pagdating nyo, ah.
Ah, sige, sir. Pinga ako docu- ito-document din.
Ang oras po, pwede po.
Ito-document ko din. Sige, sir.
Ito po, para legal.
Yes po.
Sa legal, legal process, due process.
Yes, I know. Opo.
Gusto nyo, pumunta kayo sa office, i-file nyo ng contest.
Sige, sir.
Ha? Contest nyo.
Kunin ko, sir, yung video.
Doon po, sa opisina po. Sa opisina po makukuha yun, ha?
Kukunin ko lang, sir.
Si tatay naman po ay naliligo daw, pero paniguradong matagal na niyang parkingan yan. Halos karaniwan, ang dahilan ay kesyo umiihi lang, sandali lang, at uh, dyan lang daw sila. Pero ang totoo ay parkingan talaga nila yan.
Ano lang, pasok ko sana dun sa garahe.
Opo, pero lumagpas na po kayo sa konsiderasyon na binibigay po namin.
Hindi nga, kaya nga nakikiusap ako, nandito naman ako.
Ganon din po to. Andito rin po siya, pero hindi na po namin napagbigyan. Kasi nga po, hindi po to unang beses. Ilang beses na po tayo ino-operate dito. Pero pilit pa rin po natin pinaparada dito na alam naman po natin bawal.
Hindi nga, may parking nga ako, hindi lang naipa, hindi lang kasi naipasok.
Yun nga po. Yun nga po, tay. May parking naman po pala kayo. Sana hindi niyo po pinarada sa labas.
Kaya nga nakikiusap na.
Yun nga po, pasensya na, hindi na kayo mapagbibigyan dahil hindi na nga po to unang beses. Mahigit sampung beses na po kami nag-ooperate dito.
Eh, hindi pa naman nahihila yung sa kwan niya.
Oras po ang tinitingnan po natin. Ang patakaran po natin, pag dumating ang tow truck, after one minute, maghihintay. Pag wala pong lumabas, maghihintay po ng another one minute. Pag wala pa rin pong lumabas, ito-tow na po yun. Ngayon, in-extend na nga po namin. Ginawa ko na pong limang minuto. Pero wala pong lumabas.
Pwede, pwede magpaliwanag ako.
Sige po.
Nandito ako kanina, naligo lang ako, tapos kakain sana ako bago ako babalik sana.
Opo.
Kaya nakikiusap ako, may garahe naman ako.
Okay.
Saka nakalimutan ko lang na ipasok kasi nagutom na.
O, yun nga, yun nga po, pasensya na po ha. Kasi kung sana may garahe po kayo, pinarada nyo muna bago nyo iniwan po dyan.
Kaya nga, nakikiusap ako kung pwede hindi na mahila, magbayad na lang ako.
Pasensya na po. Pag pinagbigyan po kita, pagbibigyan ko to, yung babae. Ganun din po eh.
Tignan naman po natin ang pag-aayos ni Sir Gabriel Go ng mga illegal parking at illegal structure sa Taguig.
So, we're here. Actually, kanina nanggaling na po tayo sa Kalayaan Avenue, which is a complaint area. Then right now, we're here in uh, J P Rizal and also going J P Rizal Extension, which is also an alternate route. And aside from that, this may serve as an uh, route, no? Going those who wishes to go for the cemeteries dyan po sa Manila South and also Heritage Park.
May karinderya na paulit-ulit ng pinagsabihan pero bumabalik pa din sa bangketa.
Kalasin nyo yung tent. Kalas.
Ay, baka pwede naman.
Unahin nyo na yung tent, pati tent.
Baka pwede ko na kunin yung upuan ko.
Hindi po. Ilang beses na po yan.
Wala po kayo magagamit.
Ilang beses na po yan eh.
Kuya, grabe naman po. Sige na po.
Hindi po. Ang...
Ngayon lang din po ako nagbukas one week po ako sarado eh.
Eh, yun nga po eh. Dati pinagsabihan na kayo, nilagay nyo pa rin sa bangketa. Alam nyo namang major road to.
Baka, ay sige po, kahit yung upuan yung lamesa ko na lang po, sir.
Hindi po.
Parang awa naman niyo, sir.
Ilang beses po napakiusap.
Kahit yung lamesa ko na lang, sir. Sige po.
Lagi po itong pinapasadahan. Paulit-ulit na lang po tayo.
Sir, kahit yung lamesa ko na lang.
Kunin nyo na lang po sa office. Wala namang babayaran eh.
Hindi na po, sir, may sakit po yun.
May pipirmahan lang po kayo.
<laughs> Hindi ako makaka... Baka pwede naman, sir.
Hindi po. Hindi naman to unang beses. Tignan nyo, wala na madaan ng tao sa naglalakad ng tao sa kalsada. Paano pag nahagip?
Sir, pakiusapan. May, patapusin ko lang po yung kumakain, sir.
Sige po, walang problema. Tapusin muna ni tatay yung pagkain niya.
Baka, sir, pwede naman yung upuan.
Hindi na po. Ah, uh, o seven. Motor, dalawa.
Ang lalaki naman na ito ay pinark ang sasakyan sa corner na ipinagbabawal sa batas, pero siya pa itong mataas ang boses at tila galit pa.
Kuya, alis ka muna. Labas po muna kayo. Labas po muna kayo.
Oh, sir, alam ko yung batas, nanonood ako sa'yo sa Facebook.
Uh, labas ka muna, labas ka muna. Labas ka. Madidisgrasya tayo niyan.
May ginawa lang ako doon eh, saglit lang ako.
Ang tanong po sa inyo, dumating yung enforcer, dumating tow truck, andyan ka o wala?
Oh, nakita ko kayo sa kaya nga tumakbo po ako dito.
Kung alam nyo po, bakit dyan yung pinarada?
Pangsamantala kasi kuting puso, hindi ko may layo.
Meron po ibang parkingan. Ayan po, kantong-kanto, pinagbabawal po yan.
Sir, bigyan nyo, nakakatuwing lang ito nung nakaraang linggo, ay nang, nang nagtuwing kayo dyan.
Oo, alam mo naman pala.
Bakit naman na, hindi na po ako nagpunta doon dahil alam ko bawal.
May request po, pati dito bawal po.
Eh di, hindi ko na po ilalagay dito simula ngayon. Nandito ako na driver niya.
Meron pong ano po yan, may video naman po yan, makikita nyo po.
Bilis po kayo eh.
Limang minuto lang binibigay po namin.
Oo nga po, nakita ko ko naman na ano na
Natowing na kayo nung last time sa kabila.
doon.
Okay. Ngayon, taga rito kayo, di ba?
Ngayon ang bahay ko.
Alam nyo rin bawal dito.
Ha?
Alam nyo rin pong bawal dito.
Eh, ano yan eh?
Ano po?
Side naman namin nito eh.
Hindi po. Ayan po ang kanto. Bawal po ang kanto.
Grabe naman yan oh. Hindi ako papayag.
Mamaya, mamaya. Mamaya ka po sumakay pag tapos na. Makakadisgrasya po kayo niyan. Pwede kayong sumama pero huwag po kayo sasampa agad-agad. Tay, ayun po, laki po.
Nandito po ako yung ano, dala.
Ginawa namang storage ng gulong ang bangketa pero binigyan ni Sir Gabriel Go ng huling pagkakataon ng may-ari na alisin ito.
Morning po. Sa inyo po ba to? Ah, tatanggalin namin to.
Ah, wait lang po. Kontakin ko lang po yung
O sige po, habang kinokontak nyo, tatanggalin na namin. Tanggalin nyo naman yung mga goma, iwan nyo. Ilang tools yan eh. Ate! Big, big, bigyan ko kayo, bigyan ko kayo hanggang bukas para tanggalin yan ha. Pag nandyan yan, kami po ang magsisira ha. Opo. Opo. Hanggang bukas ha, dapat wala yan ha. Pag nandyan, kami sisira ha. Okay. Sakay mo ng iba. Tanggalin nyo na yung pintuan para hindi na talaga maibalik. Oh.
Wala namang helmet si Kuya kaya natikitan siya.
Wala ka bang helmet na dala?
Wala, dito na kasi ako, kinuha ko lang to.
Wala ka bang helmet?
Meron, meron ako.
Ah, oh, meron. Dapat mag-helmet ka ha.
Hindi, hindi ko alam na okay lang ngayon dito. Kala ko meron. Hindi, okay lang yun. Mali ako. Sige.
At yan po ang napakasipag at desididong trabaho ni Sir Gabriel Go na gawing malinis ang kalsada upang madaanan ng motorista. Sa ating pong mga kababayan na bumibili ng sasakyan, ay sana po ay isipin nyo din kung saan ang inyong paradahan. Hindi po maituturing na garahe ang harap ng inyong bahay. Dahil ginawa ang kalsada upang daanan ng mga motorista at hindi garahe ng inyong mga kotse. Kung nakuha nyo pong bumili ng daang-daang libo at milyon-milyong halaga ng sasakyan, ay paniguradong may kakayanan din kayong magpagawa ng inyong garahe. Isipin nyo na lang na kung ang lahat ng bahay dito sa Pilipinas na bumibili ng sasakyan ay sa kalsada ang parkingan, kung ganon ay saan na lang tayo dadaan. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.